Good morning, guys. Pupunta ako ng clinic ngayon, kaya ang aga kong nagising.
Alas 9 nga ng umaga yung appointment ko na pagpunta ngayon sa clinic. Sila Geraldine naman papunta sila ng housing kaya sumabay na nga ako palabas. Kailangan nga na on time ako na makarating doon sa clinic kasi i-reschedule nila kapag ka na-late ako. 8:45 nga nakarating na ako dito sa clinic. Dito nga lang nga din to sa tapat ng South Park sa may Ayala Mall kaya ang bilis ko lang din nakarating. Bago nga lang nga tong dental clinic na to. Yung kapatid ko kasi na si Elena at saka si Marinel, dito nga sila nagpakabit ng brace. Mga 3 minutes lang din akong nag-antay, then pinapasok na nga ako dito sa loob. So yun, si Dr. JP nga yung gagawa ng ngipin ko. Yung bridge ko kasi na pinagawa noon sa Japan, naputol yung metal na nakakabit nga doon sa ngipin. Last 2 weeks ago nga, pinaayos ko nga to doon sa may Sucat, yung talagang dental na pinupuntahan ko.
Pinastahan
nga lang nga nila at pinagalitan nga din ako ni Doc kasi mali daw yun, hindi daw dapat talaga pastahan yun.
Kaya
Natanggal ng tuluyan yung bridge. Maryland Bridge nga pala yung pinagawa ko noon sa Japan. So yung ngayon, ganun din yung gagawin sa akin. Kasi hindi na siya pwedeng i-fix bridge, gawa ng nabawasan na yung pinakaibabaw ng ngipin ko. Kaya ganun na rin din talaga yung gagawin ni Doc JP. Pero para sa akin nga, mas prefer ko pa rin talaga yung Maryland Bridge kaysa sa fixed bridge. Although magkaparehas naman sila ng price. So yun nga, ang hirap talaga kapag ka nagkakaproblema yung ngipin, masyado talagang magastos. 11:30 na nga ako nakarating dito sa bahay. Around 1 naman, nagluto na nga ako ng mga pa-order namin na biryani. Then si Carlos naman, nagluto na rin siya ng pares. Around 3:45 naman, umalis na nga kami ng bahay para nga mag-deliver ng biryani. Sa Sucat talaga kami magde-deliver ngayon, pero merong nahalong dalawa dito sa may Santo Niño lang, sa may Poblacion. At saka sa Alabang. Dito nga kami nauna sa may Santo Niño. Ilang beses na rin nga kaming nakapag-deliver dito sa may Santo Niño. Yung unang deliver nga namin, medyo naligaw pa kami. Kasi yung mga pinagtanungan namin noon kung saan-saan talaga kami pinagtuturo. Kaya nagpaikot-ikot na muna kami dito sa may looban bago nga namin nahanap yung hinahanap nga namin. Malaki din kasi tong looban ng Santo Niño na to. Buti na nga lang nga din yung deliver namin ngayon at malapit lang din siya. Pagdating nga namin, patawa-tawa nga siya at nahihiya nga siyang tumapat sa camera. Nagulat nga kami ni Geraldine kasi meron siyang inabot dun sa dalawang bata na ampaw. Kaya tuwang-tuwa din yung dalawang bata, pati na nga din kami ni Geraldine tuwang-tuwa din. Shout out po sa'yo, Ma'am Irene Santos. Salamat.
Meron silang ampaw galing sa ano.
Ampaw!
Sabi mo, Talia.
Ampaw!
Sabi mo, thank you po.
Thank you po.
Ay, ikaw.
Thank you po.
Oh, thank you. Nakakatuwa. Nagulat kami. <laughs>
Pagkatapos nga noon, dito na nga kami sa may Alabang. Then biyahe na nga kami papunta ng Sucat. Mga nakaabang na nga lang nga din yung mga kausap namin. Actually, dito sa may Sucat, si Jinea talaga yung kausap nila. Hindi na nga siya nakasama sa pagdi-deliver namin kasi may pinuntahan kasi sila nila nanay. Then ina-update na nga lang nga niya kami through chat para puntahan nga yung mga customer dito sa Sucat. Dito nga sa Lakefront, ilang beses na rin kami nakapag-deliver dito.
Yung isang customer nga namin dito, paulit-ulit nga siyang umu-order ng biryani. Pangatlong beses niya na nga to, then pinapaiwan na nga lang nga dyan dito sa may reception ng condominium yung order niya. Through GCash na nga lang nga din siya nagbabayad. Pagkaalis nga namin dun sa may lakefront, ang bilis niyang dumilim. Papunta na nga kami ng Purok 5 and ito na yung pinakahuling deliver nga namin. Inabangan na lang nga kami dito sa may labas. Dumaan nga kami dito sa bahay and si JJ nga nandito sa labas nakatambay. May natira pa kasing isang biryani and kay Elena nga to naka-care of sa kasamahan niya nga sa trabaho nga to. Siya na nga yung magbibigay dun sa umorder. Yung pamangkin ko nga, anak ni Michael, tuwang-tuwa ako kasi ang cute-cute niya. Kamukha ko siguro to kapag kalaki. Charot. Singkit na singkit kasi yung mata plus yung ilong pa niya, di ba? Hindi rin nga ako nagtagal doon kasi wala nga sila doon. Sila nanay pala kumain pala sa Samgyupsal din sa may highway. Nung pauwi na nga kami, nakalagpas nga kami ng Alabang din. Nakakita nga kami ng tapsihan. Kaya sabi nga ni Geraldine, dito na kami maghahapunan. Paborito nga daw nila to ni Carlos kainan. Kaya sabi ko sigurado masarap to kasi sarap na sarap nga si Geraldine sa mga pagkain nga dito. Kuya Rice nga pala yung pangalan ng food chain na to. Chiksilog nga yung in-order ni Geraldine para sa aming dalawa din. Maling silog naman para naman kay Tantan. So yun nga, kaya pala nawiwili din kumain dito si Geraldine kasi ang laki ng chicken niya. Nung nagsimula na nga akong kumain, nangibabaw nga sa panlasa ko yung bawang, kaya sarap na sarap din ako kasi mahilig din talaga ako sa bawang. Fried garlic nga siya. Napa-extra rice nga ako kasi nasarapan din talaga ako. Medyo nahirapan nga ako sa pagkain kasi yung ginagamit ko talaga mostly talaga yung sa kaliwa ko. Wala na ngang bridge plus meron pa nga siyang nilagay na cement kaya hindi ako masyadong makakain ng maayos. Yun nga sabi sa akin ni Doc, kaya madaling nasira yung pinagkakabitan ng bridge ko kasi nga mostly talaga yun yung ginagamit ko na panguya. Pagkatapos nga namin kumain, umuwi na rin kami nila Geraldine. Dumaan nga muna kami kay Carlos sa may parisan. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!